Bago pa man tumama ang Bagyong Uwan sa Luzon, nakapaghanda na ang ilang lokal na pamahalaan upang masiguro ang kaligtasan ng kanilang mga nasasakupan. Isa na rito ang pamahalaang lungsod ng Baguio, kung saan ay nakahanda ang mga tanggapan para sa mabilisang tugon sa anumang insidente dulot ng bagyo.
Well, Baguio City is well prepared. Kasi alam mo naman, lagi tayong tinatamaan ng bagyo, kaya nasanay na rin tayo sa ating mga preparations. So, we're working closely with the DSWD, yung ating City Social Welfare, ganun din yung aming health service, pati na rin yung ating CDRRM, nakamonitor lagi, making sure na we will be able to respond immediately sa call of any emergency call. Nandyan yung ating 911, nandyan din yung ating radios. Meron tayong mga alternate na mga communication system. Tatlo yung alternate namin para talagang anytime pag mag-bug down yung ating 911, eh, pwedeng tumawag agad sa mga radios, sa mga barangay.
Samantala sa Pampanga, pinaalalahanan ni Vice Governor Dennis Delta Pineda ang mga opisyal ng lalawigan na manatiling alerto at agad tumugon sa mga apektadong residente.
Remind ko lang po lahat ng mga elected official to barangay level, elected and appointed, barangay level, municipal level, at kahit kami po dito sa provincial, dapat handa na ho tayo para tumulong sa mga rescuer ho natin, barangay level, municipal level, kahit kami dito sa probinsya, start po ng mga 11, ready na po lahat.
Dahil sa walang tigil na ulan at malakas na hangin, nagpatupad ng preemptive evacuation sa ilang mababang lugar upang maiwasan ang panganib. Sa mga lalawigan ng Tarlac, Nueva Ecija at Bataan, ilang pangunahing kalsada ang pansamantalang hindi madaanan dahil sa mga bumagsak na puno at poste ng kuryente. Samantala, malaking bahagi ng Pangasinan ang nawala ng power source matapos masira ang ilang linya ng kuryente dahil sa lakas ng hangin. Sa Hilagang Luzon, partikular sa Aparri, Cagayan, San Juan, La Union at iba pang karatig na lugar, malalakas na hampas ng hangin at ulan ang nagdulot ng pinsala sa ilang kabahayan at istruktura. Patuloy naman ang pagbabantay sa mga posibleng pagbaha at landslide sa mga bulubunduking bahagi ng rehiyon.